Project update kay Nesma. Ito na iniintay ng iba natin, mga sir. Naka power steering na ito. Power steering, electric power steering, EPS. Parang yung mga modern na sasakyan ngayon, naka EPS na. Ito si Sprinter natin, naka EPS na yan. So ito yung normal na power steering, yung fluid type. Ito yan, EPS na yan, Staria. Itong BM, EPS. Yan, BRB, EPS din yan. At ngayon, itong 1990 model natin na Nissan Sentra na diesel. Naka EPS na din yan. So, pakita ko sa inyo. Pag sinusi mo, hindi pa yung naka-start. Susi lang. Tignan nyo naman. Sandali lang, mga kaibigan. Ililiko na. Samantalang dati, naka size 13 to na napakakitid na gulong, 165 lang ang lapad. Kahit magdalawang kamay ka, medyo mangangalay ka pa rin pag maniobra. Pero ngayon, size 15. 195 ang lapad nito. 195/50. Yan, malapad-lapad na yan para sa mga old school. Pero kita nyo gaano kagaan yung manibela niya. Lalo pag buong kamay ginamit mo, oh. Grabe yan, oh. Sarap ng naka-power steering. Maganda rito kasi halimbawa, namatayan ka ng makina, no? Halimbawa, sa mga old school, nagbara yung karburador. Siyempre, hindi ka na i-start. Mangyayari sa'yo, kahit naka-power steering ka, mabigat yung manibela mo habang tinutulak mo yung sasakyan, no? Kasi hindi bumobomba yung power steering pump. Pero ito, once na nakasusi ka lang, gagana na. Basta may battery lang, wag lang walang battery. So makita ninyo, ang ganda. Buksan ko lang yung ilaw. Ayan, parang wala nangyari, oh. Siya pa din yung manibela, steering column. Ang linis ng pagkakadali. So ito lang siya, oh. Ayun yung motor, oh. Diba? Swak na swak. Nagputol lang, tas nagdugtong lang dito. All goods na. Parang wala nangyari. Pag dito mo titignan, oh, walang nakalawit na wire, walang nakalawit na motor. Ayun lang yung sumilip lang na konti yung dulo ng motor. Di mo naman halata. Ganda. So, pakita ko sa inyo sa engine. Wala rin namang ginalaw. Gagamitin ko to ngayong araw para ma-testing natin. Ayun lang, oh. Siya pa din. Rack and pinion, siya pa din. Yung dati ko kasi mga ganito na diesel, dinadagdagan pa yun ng power steering pump dito sa likod. Kasi doon lang maluwag eh. Tapos mag-a-align pa ng pulley, mag-a-align pa ng belt, magdadagdag ka pa ng isang pulley para doon sa power steering, no? So, ganun. Tapos may mga hose pa na madadagdag. Magpapalit ka pa ng rack and pinion, yung may pang power steering, yung salpakan ng mga hose. Kasi ito, manual lang to eh.
So ngayon, laking alwan na i-drive nito. Tetesting ko to ngayong araw. Si Nesma. Yun lang naman na napansin kong kulang dito eh. Matipid, malamig ang aircon, masarap ang ride comfort dahil sa stock suspension, hindi siya naka-lowered. Mabigat na lang ang manibela. Sound system, napakaganda rin. So yun na lang ang reklamo ko rito nung binili ko to, mabigat ang manibela. Ngayon, tapos na. Pwede na natin tong gamitin ulit. <laughs> Ayos. Na-PMS na rin namin to, lahat ng pangilalim. Ayos na yung mga lagutok, yung mga shock, bago na, bushings na simula 1990 pa. Na-change oil na, gear oil. Heater tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Sa una, manginig talaga yan. Okay lang yun. Ganyan yung mga luma eh. Kaya tapakan mo muna ng konti. Yan. Uminit-init lang ng konti yan. Tsaka nilagyan na to ng thermostat. May thermostat na ito. Dating wala. Tama ba? Nilagyan ba to? Hindi ko na maalala. Pero ang alam ko, nilagyan, meron tong thermostat. Kasi nga, ang problema, kapag malamig masyado ang panahon at walang thermostat, manginig tong mga ganito. Mga lumang diesel. Ma-vibrate. Mga fan belt, bago na rin to. Yan. Engine support, bago na isa. Parang kulang pa ng isa. Kailangan ko pa na isa. Ito yung mga habang umiinit, lalong tumitining. Yung vibration na naririnig ninyo, mamaya-maya wala na yan. Pag uminit na yan. Promise, lupit niyan. Gaan naman ni Bella. Sarap. Hmm? Grabe yan, oh. Grabe. Yan na lang kulang dito eh. Oh, Kuya Jay, Madam, power steering na. Kunin nyo na ulit. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Baka kunin nga ulit, no? Baka bilhin ulit sa akin ni Kuya Jay. Alam ko, ito lang din yung reklamo ninyo dito kasi ramdam ko naman eh, mabigat talaga yung manibela eh, nung makuha ko sa inyo. Pero ngayon, okay na si Nesma. Napakaganda na niya i-drive. Gamitin ko ngayong araw. Observe natin. Ganda to, wala pa tong kausok-usok. Yan, oh. 1.7 ang makina nito na diesel. Napakaliit lang ng makina. Oh. Hindi masakit sa mata, walang usok. May dent lang dito, pero hindi yan kailangan i-repaint. Kaya pa sa tulak yan. Kinis, oh. At yung ating NYPD, yung pampulis na steel rims na naisip natin. <laughs> Retro Ride South, shoutout sa inyo mga kapatid natin dyan sa Retro Ride South. Sana makatambay ulit. Kailan ba next tambay natin mga sir? Cars and Coffee. Tatambay tayo dyan. Pwede ko na ito madala. Kumpleto na to. Sunod, si Sprinter. May bago nga pala akong pinalitan dito. Yung mags, tingnan nyo.
Yun oh. Palit ako size 15. Maiba naman. Yan oh. Di ba? Eh yung goma nito, bumili akong bago, yung low profile, 175 50 15. Para hindi naman masyado mabigatan yung auto kasi 4K engine lang ito na stock. Tapos syempre, pag sobrang lapad, prone sa sayad. So ginawa ko, tamang ano lang, low profile lang. Gagamitin ko rito. Ito ready to go na. Bago na rin yung brake hose. Ito naman si Prelude. Palagay ko kung merong kotse ako na magpapaalam na personal project car, ito yung pinakauna. Baka meron interested sa inyo. Ready to go ito. Kahit saan ko i-drive ito, wala akong nagiging problema. Bago mga pangilalim, lower ball joint, upper ball joint, suspension arm. Basta sa pangilalim, wala na tong problema. Napalitan ko na lahat ng bago. Tapos, yung sunroof gumagana, no? All-wheel disc brake. Naka malaking disc to eh. 17 yata yung sukat nito. Yan. Tapos, Voc Racy Ultra. H22 engine. Nakarehistro pa to hanggang next year. Abangan nyo na lang. Papakita ko sa inyo yung full review ko dito. Tara, biyahe na tayo. Mangangamoy yung sinampay. Lagot tayo kay mami. <laughs> Papamaniobra natin sa isang senior. Tingnan natin kung mabibigatan ba siya sa manibela. <laughs> Grabe aircon, nagmo-moist pa yung mga salamin, no? Hanep, senior yan, no? Nakasentra na diesel, oh. Power steering, oh. <laughs> Yan, mga simpleng kaligayahan ko, mga kaibigan, pag nakikita ko yung tatay ko nagda-drive ng mga lumang sasakyan ko. Kasi yan lang talaga yung mga kotse namin dati. Puro ganyan lang. Yan, oh, grabe, oh. Pinadrive ko to sa kanya noong nakaraan. Ay talaga suko eh. Suko si daddy. Eh, nagmo-moist pa yung mga salamin, oh. Ganyan kalamig ang aircon ng Nissan. Ngayon, i-interviewin natin si sir. <laughs>